Magandang umaga sa inyong lahat. Naririto tayo sa paborito ninyong palabas at ang paborito ninyong tagapaghatid ng kaalaman. Ako si Micaela Villanueva at ngayong araw ay makakasama natin ang isa sa sikat na vlogger na nagngangalang Angelo o mas kilala bilang Mister Boost.
Ano nga ba ang likas na yaman? May tatlong klase ng likas na yaman: yamang lupa, yamang tubig, at yamang mineral. Sa madaling salita, ito ay mga yamang nakukuha mula sa ating kalikasan o kapaligiran.
Araw na ito ay tatalakayin natin ang mga paraan upang maipreserba ang mga likas na yaman.
Magandang umaga, Miss Villanueva. Tunay ngang napakahalagang pangalagaan ng ating mga likas na yaman. At isa sa paraan upang mapangalagaan ang mga ito ay ang pangangalaga sa mga hayop, halaman at puno. Paano? R B, ipaliwanag mo.
Ang gawaing ito ay masasabing epektibo sapagkat tumutulong itong mapanatili ang balanseng ekosistema. Maraming paraan upang maisagawa ito at isa na diyan ang pagpapadami ng kanilang mga lahi o sa pag-aalaga sa kanila o breeding upang hindi maubos ang kanilang lahi.
Maraming salamat. Ngunit hindi lamang iyan. Maganda rin ang pagpapanatili ng kalinisan ng ating anyong tubig at pagbabawal sa bombahang pangingisda. Para sa detalye, Von Arclis, ichika mo.
Sa gawaing ito, hindi lamang maliligtas ang mga hayop sa mga anyong tubig, kundi pati na rin ang kanilang mga tirahan, ang mga coral reefs.
Para naman sa, may, sa mga yamang mineral, mas mainam ang sustainable mining practices at pagresiklo at itaas natin ang ating kamalayan sa mga nangyayari.
Lawrence A. Bombales, Grade seven, Nara. Isa sa pamamaraan ng pangangalaga sa likas na yaman ay ang pagtatanim ng mga puno. Nakakatulong ito upang maiwasan ang pagbaha at pagguho ng lupa. Maaliwalas ang kapaligiran kapag may mga puno sa ating paligid. Kaya tayo ay makaisa sa pangangalaga sa ating likas na yaman.
Maraming salamat po.
Ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan sa pangangalaga ng ating likas na yaman. Ang simpleng mga hakbang ay makatutulong sa pagpe-preserve ng ating kalikasan para sa susunod na henerasyon.